Isang magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay tatalakayin na natin ang isang napakahalagang paksang tumutukoy sa ating kalusugan, ang tunay na sanhi ng stress at anxiety, at kung paano natin maibabalik ang ating kalmado at kapayapaan ng isip. Sa kasalukuyang panahon, hindi na bago sa atin ang makaranas ng stress at anxiety. Minsan, pakiramdam natin ay nakaamba ang panganib sa bawat sulok at tila ba hindi na natin ito kayang takasan. Subalit bago natin masolusyonan ang problema, kailangan muna natin itong lubusang maunawaan. Ano nga ba ang mga salik na nagdudulot ng stress at anxiety? Unang-una, tingnan natin ang ating kapaligiran. Ang mabilis na pagbabago sa teknolohiya, social media, at ang pressure ng modernong pamumuhay ay ilan lamang sa mga dahilan kung bakit tayo nagkakaroon ng stress. Ang mga bagay na dati ay isinasantabi lamang natin, ngayon ay tila ba patong-patong na ang bumibigat sa ating kalooban. Bukod sa external factors, hindi rin natin dapat kalimutan ang mga internal factors. Ang ating mga personal na inaasam, takot, at ang mga hindi natutugunang emotional needs ay maaaring magdulot ng stress at anxiety. Madalas ang ating sariling expectations ang nagiging dahilan ng ating pag-aalala at kawalan ng kapanatagan. Ngunit hanggang saan nga ba maaaring makasama ang stress at anxiety sa ating kalusugan? Ayon sa mga eksperto, ang labis na stress ay maaaring magresulta sa iba't ibang pisikal na kondisyon tulad ng pagtaas ng blood pressure, sakit ng ulo, at hindi maayos na pagtulog. Ang matagalang anxiety naman ay maaaring magdulot ng pagkapagod, depression, at mas malalang mental health issues. Kaya ano nga ba ang maaari nating gawin upang mawala ang stress at anxiety na ito? Sabi nga nila, ang unang hakbang sa paglutas ng problema ay ang pagkilala sa katotohanan. Kailangan nating maging tapat sa ating sarili at kilalanin kung ano ang tunay na nagdudulot ng ating stress at anxiety. Isang mahalagang hakbang ay ang pagkakaroon ng tamang mindset. Sa halip na mag-focus sa mga negatibo, subukang baguhin ang pananaw at tingnan ang mga bagay mula sa isang positibong perspektiba. Maglaan ng oras para alagaan ang sarili at gawin ang mga bagay na nagbibigay sa iyo ng kaligayahan. Huwag ding kaligtaan ang kahalagahan ng sapat na pahinga. Ang tamang tulog ay hindi lamang nagbibigay ng enerhiya, kundi ito rin ay nagtatanggal ng pagod ng ating isip. Ang regular na ehersisyo at balanseng dieta ay maaari ring makatulong upang maging maayos ang ating kalooban. Bukod dito, subukan din ang mga relaxation techniques gaya ng meditation at deep breathing exercises na kilala sa kanilang mahusay na epekto sa pagpapababa ng stress levels. Ang pagkakaroon ng hobby o kaya ay pagiging bukas sa pakikipag-usap sa mga taong mapagkakatiwalaan ay maaaring maging magandang outlet para mailabas ang iyong mga saloobin. Era sa huli, tandaan na hindi ka nag-iisa. Kung nararamdaman mong hindi mo na makaya ang stress at anxiety, huwag mag-atubiling humingi ng tulong sa mga professional. Ang therapy at counseling ay napatunayang epektibong paraan upang maunawaan at mahanap ang sagot sa iyong nararamdaman.
Sa pagtatapos ng ating talakayan, alalahanin natin na ang kalusugan ng ating isip at damdamin ay kasing halaga ng pisikal na kalusugan. Magsimula tayo sa pagkilala at pagtanggap ng ating nararamdaman. At mula doon ay unti-unti nating makakamit ang tunay na kalmado at kapayapaan ng kalooban. Salamat sa inyong pakikinig at nawa'y may natutunan kayo sa ating talakayan. Hanggang sa muli, ingat at maging malusog sa isip at katawan.